Yo, what's up tol? Ayan, it's me again, Night Ghost TV on your screen mga tol. Ayan. Magandang magandang hapon po sa ating lahat, mga solid KNG po natin dyan. Ayan. Yun. Panibagong exploration na naman to mga tol. Pagpasensyahan nyo mga tol kung ngayon lang po tayo ulit nakapag-exploration dahil po sa may problema po tayo, no. Yan, kaya saka nagpapalakas tayo. So kaya ngayon mga tol, bibigyan ko po kayo ng panibagong exploration. Sana wala po masamang mangyari po dito sa area na to. Sana maging okay yung lahat at makalabas tayo ng buhay o hindi man tayo mapahamak. So ayan, nais ko lang pong batiin mga tol, Ma'am Lita Ichan. Sobrang napakabait. Ayan, mag-ingat ka parati, Lods. Ayan. Sana gumaling ka na, Ma'am Lita Ichan. Ayan, sana gabayan ka ng Panginoon at saka mabilis yung pag-recover mo. Yan lang Lods, at saka alagaan yung sarili. Ayan. At laging magdasal, no. Yan, Ma'am Lita Ichan. Mega mega love shout sa iyo, Ma'am Lita Ichan. Ingat-ingat parati. Ayan. At saka sa mga solid supporter natin dyan, mega mega love shout sa inyo lahat mga tol. Ayan. Mahal na mahal ko kayo. Sana hindi kayo magsawa na suportahan tayo. Shout out kay Ma'am Jandili. Kay Elena Ngayin, mega love shout Lods. Arlene Balagtas, Bern Felix, Bisoy Bisdak. Ayan, sa lahat-lahat ng mga solid na supporter, Team Aswang. Ayan, mega mega love shout, mega mega love shout sa inyo lahat. So yun lang mga tol. Abangan nyo ako ngayon sa exploration na to. Ayan, and God bless sa inyo lahat. So yan mga tol. Ayan. Malapit na pa tayo sa area mga tol, no? Ayan. Yan mga tol, sa hindi pa tayo nag-start ng pagkuha ng camera mga tol. May aso dyan banda. So siguro mga tol, palagay ko mayroong bahay siguro dyan, no? Kasi may boses ng aso mga tol. At saka yung pakiramdam ko ngayon mga tol, sobrang bigat, no? Sobrang bigat ng dinadala natin ngayon mga tol. So ngayon mga tol, kaya ng pagsabi natin kanina mga tol sa pag i-intro natin sa ating pag-explore, sana wala masamang mangyari. Sana mga tol, no, gabayan tayo ng nasa itaas kasi sobrang bigat ng pakiramdam ko ngayon.
Yung aso mga tol, palagay ko mga tol, hindi siya aso siguro ng normal na tao, no? Kasi nagdadalawang isip ako mga tol eh, nung sa tunog niya. Siguro if may bahay dyan mga tol, imposible na tao yung nakatira dyan. Kung may bahay dyan, no? Kaya yan, doon tayo papunta mga tol. Lalapitan natin yan mga tol, kung ano ba talaga yung matutuklasan natin dyan, no? Yan. So yan, ito na po yung lugar mga tol. Parang may sinunog. Ayan, oh, sunog siya mga tol. Ayan, oh, nakasunog. Ayan, ito sunog din. Ayan. Di natin alam mga tol kung ano yung dahilan kung ba't ito nasunog. Ayan. May sunog din dito, saka dito. Ayan. Hindi lang ito mga tol. Meron din ako nadaan ng kanina. Parang sinadya talaga na sunugin, no? Ayan, oh, parang ayan, sinadya yan mga tol. Hindi natin masasabi mga tol na hindi yan sinadya, no? Kasi bakit magkakaroon ng sunog dito mga tol kung walang gumagawa? Ayan. Saka yan, ang isang nyog din. Ayan, may sunog din mga tol. Ayan, oh. Ayan. Ayan, sunog din. Yan, hindi natin alam mga tol kung anong dahilan ng pagkasunog niyan. So, ibig sabihin mga tol, meron talagang hindi natin alam mga tol na nilalang dito. Kaya nagkakaroon ng sunog dito mga tol. So, yan. Ito, ayan o. Kita nyo mga damo mga tol, sobrang haba na. Wala na talagang nagbabalak na umayos dito o maglinis o ang tawag dyan sa Tagalog yung mag ano mga tol, yung kung sa Bisaya kasi mga tol, pag ito nilinisan, hagbas yung tawag dyan mga tol, no? Yung may dalang mga lagari, no? Pero sa tingin natin mga tol, wala nang ano, wala nang babalak na maglinis dito, no? Siguro dahil sa ano, tol, dahil sa mga nilalang dito. Hindi natin alam mga tol kung sino ang may-ari ng lupang ito. Yan kasi napakalaking hectares ito mga tol eh. Napakalaking hectares ito mga tol. Oh, yan oh. Napakalaki, napakalawak niyan mga tol, no? Kaya ayun, sana wala masamang mangyari sa atin tol. <clears throat> Ayan ito, lo. Mayroon ding niyog na ano, niyog na walang dahon, walang bunga. Yan mga tol, sign yan mga tol no, na tinamaan ng kidlat siguro yan. Ayan o. Zoom natin mga tol. Yan. Yang niyog na yan mga tol, oh. Walang bunga at saka walang dahon. Yan. Medyo, ayan. Sa ngayon mga tol, medyo malamig yung hampas ng hangin. Saka yung bigat ng dibdib natin o pakiramdam nandito pa rin mga tol, no? Siguro kakaiba to dito or meron siguro nakaabang sa tinapanganib, kaya medyo kailangan natin mag-ingat mga tol at saka makidamdam sa maaring nakaabang sa atin. So yan, sana ikay ito siya nasa itaas. Yan. <clears throat> Ikat. Nagdadasal lang. My God. Nagdadasal yan mga tol. Pero, ay, nagdadasal mga. Ikutin natin mga tol. Ikutin natin. May aso tol. Yan. Aso. My God. My God, tol. God.
Yan, tol. Isa yan sa bumihag sa atin, mga tol. Hayop ka, gagantihan kita. Hayop ka. Gagantihan kita. Hayop ka. Tawan ka ng bidog. Hayop ka. Kasama pa to. May kasama to, tol. May kasama, mga tol. Nararamdaman ako. Kakaiba, mga tol. Kakaiba yan nararamdaman ko, mga tol. Hayop ka. Oh, ayun. May kasama to, mga tol. Gumalaw. Gumalaw, mga tol. Hayop ka. Sama tol.